Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo twenty-seven, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo twenty-seven, habang unti-unting humuhupa ang ingay ng araw-araw na pamumuhay, inaanyayahan ka ng marahang agos ng enerhiya na pansamantalang huminto at magnilay. Sa gitna ng mga gawain, responsibilidad, at mga panlabas na ingay ng mundo, hayaan mong ipaalala ng araw na ito sa iyo na may kapangyarihang taglay ang katahimikan. Ang katahimikang ito ay hindi kahinaan, kundi isang sagradong espasyo kung saan mo muling naririnig ang tibok ng iyong damdamin at ang bulong ng iyong kaluluwa. Bilang Cancer, isa kang tagapag-alaga, likas sa iyo ang magpakupkop, magmahal, at magpatawad. Ngunit madalas, sa patuloy na pagbibigay sa iba, nakakalimutan mong buuin muli ang iyong sarili. Ngayong araw, iminumungkahi ng sansinukob na pagtuunan mo ng pansin ang mga munting sandali, yung mga tila walang saysay para sa iba, pero may lalim para sa isang pusong tulad mo. Habang pinapanday mo ang araw na ito, pagtuunan mo ng pansin ang iyong kapangyarihang emosyonal, iyong kakayahang damhin hindi lamang ang sarili mong saloobin, kundi pati na rin ang nararamdaman ng mga taong nakapaligid sa iyo. Sa isang mundo kung saan marami ang nagkukubli ng tunay na emosyon, ang pagiging tapat sa nararamdaman ay isang uri ng tapang. Sa panahong ito, muling ipinapaalala sa iyo na ang pagiging sensitibo ay hindi kahinaan kundi isang kakayahang bumuo ng koneksyon, isang regalo na hindi kayang ibigay ng kahit anong yaman. Ipagdiwang mo ito. Hindi lahat ay kayang makiramay sa lalim ng damdamin tulad mo. Kaya't kung may mga sandaling nararamdaman mong parang naiiba ka, alalahanin mong ang pagiging bukas sa damdamin ang nagbibigay saysay sa iyong pagkatao. Ang iyong natural na kahusayan sa pakikipag-ugnayan ay lalong magniningning ngayon. Ang iyong mga salita ay parang balsamo sa sugatang damdamin, taglay nito ang ginhawa, katiyakan, at kaginhawaan. Kung may mga relasyong tila lumamlam nitong mga nakaraang araw, ito ang pagkakataon para pagaanin ang atmosfera. Isang simpleng tikamusta ka na, o naalala kita, ay maaaring magbukas ng pintuan ng muling pag-uusap. Huwag kang matakot na magsimula. Ipinapakita ng araw na ito na may kapangyarihan kang ayusin hindi lamang ang mga hindi pagkakaunawaan kundi pati ang mga lamat na tila ba hindi na maayos. Isang ngiti mo, isang pagdamay mo, isang pag-unawang galing sa puso, lahat ng ito ay may halaga na higit pa sa kayang sukatin ng salita. Habang lumilipas ang mga oras, hayaan mong ang mga simpleng bagay ang magsilbing iyong gabay.
Baka ang amoy ng paborito mong kape, ang pagdampi ng hangin sa iyong balat, o ang pagkakita ng liwanag na sumisilip sa bintana ang maging paalala ng kagandahang mayroon sa kasalukuyan. Madalas tayong nadadala ng ating mga iniisip tungkol sa nakaraan o kinabukasan, ngunit ngayong araw, hinihikayat ka na manatili sa kasalukuyan. Ang kasalukuyan ang tanging sandaling may tunay kang hawak, at dito mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan. Kung hahayaan mong ang mga mumunting ligaya ang magsindi ng liwanag sa iyong puso, mapapansin mong unti-unting nagiging mas magaan ang bawat hakbang. Sa aspeto ng personal na pag-unlad, magandang panahon ito para balikan ang mga layunin mo. Ano ang mga bagay na dati mong pinangarap pero napabayaan mo na? Sa gitna ng katahimikan ng araw na ito, maaaring muling umusbong ang inspirasyon upang muling abutin ang mga bagay na minsan mong ibinaba dahil sa takot o pag-aalinlangan. Walang maliit na pangarap kung ito ay mula sa puso. Gamitin mo ang araw na ito bilang simula ng panibagong paglalakbay, isang paglalakbay na mas nakakakilala, mas masaya, at higit sa lahat, mas totoo sa iyong sarili. Sa aspeto naman ng relasyon, mahalagang maging bukas ka sa komunikasyon. Ang mga hindi nasasabi ay maaaring lumalim sa isipan at magdulot ng lamat sa samahan. Kung may iniinda ka, ipahayag ito sa mapayapang paraan. Huwag mong hayaang maipon ang sama ng loob sa katahimikan. Ipinapahiwatig ng araw na ito na may mga ugnayang pwedeng muling maghilom basta't may sinseridad at bukas na puso. Tandaan, hindi kailangang perpekto ang bawat pag-uusap. Ang mahalaga ay ang katapatan at pagmamalasakit. Pagdating sa maswerteng elemento ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay kulay lila, kulay ng intuisyon, espiritualidad, at malalim na damdamin. Ang lilang kasuotan o aksesorya ay maaaring magbigay sa iyo ng karagdagang balanse at kapanatagan. Ang maswerteng numero mo ay pito at labing isa. Ang pitong ito ay sagisag ng espiritual na paggising at mas malalim na koneksyon sa sarili, habang ang labing isa ay tanda ng pagkaalisto at malikhaing pananaw. Para sa maswerteng gawain, subukang magsulat sa isang journal ng iyong mga damdamin, o kaya'y maglakad sa paligid habang pinagmamasdan ang kalikasan. Ang mga gawaing ito ay makakatulong upang malinang ang iyong panloob na kapayapaan at maibalik ang enerhiya ng iyong kaluluwa. Sa kabuuan, ang Mayo twenty-seven ay isang paanyaya sa iyong puso na bumalik sa ugat ng iyong pagkatao. Hindi mo kailangang palaging malakas, hindi mo kailangang palaging magpakasipag. May lakas sa pagpapahinga, may ginhawa sa pagtanggap ng sarili, at may pag-asa sa bawat tahimik na pagninilay. Hayaan mong yakapin ka ng araw na ito, hindi upang bigyan ka ng pasanin, kundi upang tulungan kang maramdaman kung gaano ka kahalaga, kahit hindi mo ito palaging nakikita. Ang payo ng araw na ito ay simple, ngunit makapangyarihan, huwag mong kalimutan ang sarili mo sa proseso ng pagmamalasakit sa iba.
Ikaw ay mahalaga. Ang kabutihan mo, ang pag-unawa mo, at ang katahimikan mo ay mga regalo sa mundong ito. Panatilihing bukas ang iyong puso sa liwanag, at hayaang ang mga mumunting alaala ng araw na ito ay maging paalala kung gaano kaganda ang buhay, kahit sa simpleng anyo nito. Magsilbing hudyat ang araw na ito upang muli mong ipangako sa iyong sarili ang pagmamahal, pag-aalaga, at tunay na pagyakap sa kung sino ka. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.